So, what's up guys? So, nanulo ko ganiha. Nya medyo hangin-hangin man mang wala ko magdag cellphone. Maong mao din ni akong mga nakuha, mga amigo. So, tara atong kuha ron. Kaya po tayo mga isda. <laughs> Isda na po naman. Okay.
Hangad lang.
So, tara. So, mao din ni tanan akong nakuha. <laughs> Daghan kay bunbun. <laughs> Oh, napay. So, daghan tagpasaya no. Okay. So, totoo ni nato. So, mare. So, daghang salamat. Please like, share, and follow. Basta.
Panapanahon ng pagkakataon, maibabalik ba ang kahapon? 1, 2, natatandaan mo pa ba nang tayong dalawa ay ang unang nakita? Panahon ng kamusmusan, sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo ay nagsimula mangarap at tumula. Natatandaan mo pa ba? Inukit mong puso sa punong mangga, ang inalay kong gumamela, magkahawak kamay sa dalampasigan, malayang tulad ng mga ibon, ang gunita ng ating kahapon. Ang mga puno, halaman ay kabiyak ng ating gunita. Sa paglipas ng panahon, bakit kailangan din lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, maibabalik pa ang kahapon. Ngayon ikaw ay nagbalik, at tulad ko rin ng iyong pananabik, makita ang dating kanlungan, tahanan ng ating tula at pangarap. Ngayon ay naglaho na, saan hanapin pa?
Yeah, lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating gunita, ang mga puno, halaman, bakit kailangan lumisan? Panapanahon ng pagkakataon, maibabalik pa ang kahapon. Natatandaan mo pa ba nang tayong dalawa ay unang nakita? Panahon ng kamusmusan, sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo ay nagsimula mangarap patungo mula.